Tapos pa January yun?
Ay.
Ha?
Ay.
Kaya hindi, yung patapos na yung nakabubog na yata kayo ni. Pero January yun? Ngayon?
Pwede ako yan. Mayo. May.
Pwede umpisaan?
Oo, May 2 yung umpisahan ko eh. May 8 months kami dito eh.
O kung May, di, dito na kayo nun eh, sa may mga kuwan din eh, tubo-tubo nun eh.
Magna 9 months kulang. Ayan.
Boring yung dalawa eh, kaya
Wala eh, kaya nga ako eh. Dalawa yun.
kung saan-saan na sila. Ano ba yan? Gawin na natin Sabado para pasok ako. Diba?
Kilo natin ang umaga ng Sabado para may pasok ha.
Oo.
Ano ba naman yan? Overtime nga eh.
Overtime ko, Biyernes eh, ano, nakakatamad.
Oh.
Ayan.
Oh, next week na tayo mag-overtime.
Pwede naman, no, yung isa ko na nag-overtime, tapos yung isa kinabukasan.
Overtime isang container, grabe ka naman.
Ano ba to? Ano yung kamote?
Yung overtime ba isang container?
Ito guys, yung ginagawa ni ano.
Lang yun, isang pan lang yun.
Yan, siya ang pinaka the best carpenter of the world. Yan, di ba? Malupitin guys, no?
Ay, puta, kaya pala bumaba eh.
Kaya pala bumaba ito mga guys. Nainip dun.
Ay, apat na pan lang.
Ito yung anak ni Arnold Schwarzenegger. Mga guys.
Ay, yun! Huwag may mga ganyan na diretso na dito. Ayan. Na pinapatagal yan dyan.
Yan, ito talaga mga guys, masipag tong batang to eh.
Lagay na dyan. Ay!
Relax muna kami mga guys. Kasi bukas may very hard yung titirahin namin. Import mga guys bukas. Limang ano, limang shipment.
Huwag mo na kasi bilangin ang bilangin yan. Ilagay mo na ilagay yan.
O, 15.
Ilan na? Ilan?
15.
Oh, lima na lang. Ilan pa ba?
Ayan, dami pa naming stock mga guys. Kaso, saglit lang to.
Ah.
Yan.
Baka makita ni Garan.
Yan pa ang ano mga guys.
Ako si Garan, tulad ni Garan dito.
Tinitira ng kaibigan kong malupitin. Yan. Yan.
Buti di kinuha ni Garan niya.
Kaya, kunin wala naman siya sasakyan.
Sasakyan na.
Ano?
Oh, dyan.
Innova.
Ilang kilo kaya to?
25.
Mga 10, 15 ganyan.
Binili ako eh. Mga 15 kilos yun eh. Para magkano yun.
Okay mga guys, bye-bye na. Kasi nga magsimula naman ang tunay na laban mga guys. At kami magtatrabaho na ng tunay na tuluyan. Paalam! Hanggang sa muli nating pagkikita.